Hi guys, good morning. Nagabi na naman tayo guys dito sa Manila Bay. At uh, may mga ilan-ilan guys na pumunta dito sa Manila Bay na namamasyal dito sa may pampang ng dagat. At napakasarap guys ng simoy ng hangin. Ayan. At uh, shout out sa mga viewers natin, sa ating mga kaibigan na mga O F W, uh, salamat ng marami sa patuloy na pagsuporta sa ating YouTube channel. Ayan. Uh, bago tayo mag-vlog muna ay uh, nais muna natin magpasalamat sa mga subscriber natin na hindi nag-atubili na nag-subscribe. Oo. Sa lahat-lahat ng mga followers natin guys, thank you so much. Sa kaibigan natin na mga O F W, kung nasaan mang sulok ng mundo ay uh, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi. At uh, ito na naman po si Isarog Man. Nagabi tayo dito sa Manila Bay. Ayan. At uh, gusto ko lang guys ipakita yung kagandahan dito sa Manila Bay. Uh, ayan po guys. Napakasarap mamasyal guys dito sa loob. Hindi nakakasawang balik-balikan ang Manila Bay. Ayan. At napakalinis na guys ng dagat. At uh, yung amoy niya ay hindi na mabaho. Hindi tulad last year na pumunta tayo rito. Yung singaw at amoy ng tubig ay malansa. Pero ngayon guys, halos wala ka nang makitang ano, uh, mga basura na lulutang-lutang at hindi na mabaho ang amoy ng tubig. Kaya natutuwa guys si Isarog Man sa mga uh, nagme-maintenance, yung mga nagme-maintain ng kalinisan dito sa Manila Bay. At nung araw ng Huwebes last week ay galing tayo rito guys. Nataon na sarado.
Nasarado ang Manila Bay. Kaya nag-vlog lang ako guys. Nasa footbridge tayo. At naalala ko pala si Lumina Kuya Vlog. Ah, Kuya Lumina Vlog, shout out sa inyo. At uh, mag-isa tayo guys na pumunta rito. Oo, at uh, tulad ng dati, tayo ay nagmotor ulit. Mas mabilis kasi guys ang magmotor kaysa uh, mag-commute kasi marami ka pang dadaanan. Pag motor ay tuloy-tuloy, dire-diretso lang mga kaisarog. Ayan po. Ayan guys. Sakto, makulimlim ang panahon. At uh, napakaganda guys dito sa Dalampasigan, no? Yung hampas ng mga alon sa dagat. Uh, dito sa baba. At uh, lumapit tayo guys dito sa uh, Pampang. Napakaganda mga kaisarog Man, no? At uh, may mga ano rin, nagbibidyo-video guys. Ayan.
At uh, shout out dyan sa Bicol. Oo, sa Bicol, sa bahay kay Mother na isa natin na taga-suporta. O, lagi tayong sinusuporta ni Mother sa ating vlog. At dyan sa bahay, sa aking dalawang anak, kay I C at kay Hannah Gretchen at sa aking asawa guys. Ayan. Shout out dyan sa bahay sa Calamba, Laguna. Sarap mamasyal mga kaisarog. Ayan. At uh, yung mga gustong mamasyal dito ay punta lang kayo guys. Huwag kayong pupunta ng araw ng uh, Thursday, araw ng Huwebes, dahil ito po ay sarado guys ang Manila Bay. Ito po ay nililinis pag araw ng Huwebes, kaya uh, huwag kayong pupunta ng ganyang oras para hindi po kayo uh, maalanganin pagpunta, kasi pagpunta nyo na sarado ay hindi po talaga kayo guys papapasukin. At uh, mag-aalas onse na ng umaga na. Medyo nagugutom na tayo guys. Mamaya ay daan tayo sa may parisan ni Diwata. Doon tayo magla-lunch mga kaisarugman. At uh, ayan guys. At uh, ipapakita ko, ipapakita ko guys sa inyo ang paligid ng Manila Bay. At uh, ipapakita natin guys ang uh, palibot ng Manila Bay. Ayan. Uh, panoorin niyo po mga kaisarugman.
Kaya yung mga gustong mamasyal dito guys ay punta lang kayo guys. At may mga ilan-ilan na naman na pumapasok guys. Ayan o. Paisa-isa. Pero hindi gaanong ano guys na tulad ng dati na volume talaga yung tao. Ngayon ay ilan-ilan na lang. Kakaunti na lang po yung mga pumapasok dito sa loob guys. Siguro yung iba ay uh, sawa na din sa pagpunta dito sa Manila Bay. At yung dulo guys ito, uh, Mall of Asia na po yan guys. Tanaw na tanaw natin yung Mall of Asia rito. Ayan.
Ay, ito, ito. Isa. Ito, ito. Ito. Ito, ito.
Pating yan ah. Pating.
Ito, buhay pa, buhay. Dalawa. Dalawa.
Hito daw. Wala naman guys hito sa dagat. Ang alam ko yung hito ay sa tabang lang. Saan nahuli?
Ah, may one take one, oh. fifty, oh, fifty. Dalawa. Ito, ito, ito. Ay, ito, ito. Sir, ito po. Kakahuli lang, fresh na fresh. fifty dalawa.
Pwede na maligo dito, sir. Bawal. Ah, pasyal lang talaga.
At uh, nilapitan natin guys yung dalawang binatilyo. Binibigay yung dalawang isda. Uh, sayang sana eh. Kaya lang sabi ko ay papasok ako sa mall mamaya at saka hapon pa ako uuwi sa trabaho natin. Baka, baka makulob at masira lang.
Uh, lumitaw na ulit guys yung sikat ng araw. Kaya yung iba ay pumunta guys dito sa may lilim, dito sa likod. At uh, mag-aalas dose na pala guys. Nalibang-libang tayo pag-vlog dito sa gitna. At uh, shout out sa mga viewers natin dyan sa Calamba, Laguna, sa may Padre Pio, Santo Tomas, Batangas. At yung nagpapahanap pala guys ng bahay sa Casa Extension ay i-schedule na lang po natin guys na puntahan. Dahil short po tayo guys ng oras. Baka next week makauwi tayo kay Paasa. Ayan, oh. Next week na lang Paasa, Block two Lot forty-seven sa may Casa Extension. Ayan. At uh, pupuntahan po natin yan. Uh, sa ngayon kasi hindi tayo makauwi muna ng Calamba. At uh, dito tayo namamalagi muna sa Maynila, sa may Ortigas. Tayo guys ay uh, napasok. Kaya nahingi tayo ng paumanhin muna kay Paasa. Balikan ko na lang po next week yung request ng bahay. At yung mga gusto pang mag-request na magpapahanap ay uh, isabay nyo na lang mga Isarog Man para isahan na mapuntahan natin.
Ah, hindi kasi tulad ng dati na kapag may mag-request ay agad-agad ay nakakauwi tayo. Ngayon ay hindi na tayo gaanong nakakapunta ng Santo Tomas, Batangas. Oo. At ah, medyo mag-aantay kayo ng mga ilang araw bago natin mabalikan ang ah, kasa. Oo. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog. At ah, palagi niyong suportahan si Isarog Man sa ating mga vlog. Thank you, thank you for watching. Bye-bye. Isarog Man.